Hello po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog dyan. Ang oras po dito sa Bahrain is ten o'clock po ng gabi. Kakalabas lang po ni Miss Bing's Vlog galing sa kanyang trabaho at kami po ay pupunta dito sa Gudaibiya, Bahrain para po mag-check o bumili ng gulay para lulutuin po namin kinabukasan. Dahil sa gabi na, dito na lang kami sa tabi-tabi na padaan kasi meron din po dito mga nagtitinda sa mga bangketa at medyo mura pa siya kaysa sa mga supermarkets. At ito na nga, pumipili na ako dahil kangkong, talong, okra at sitaw lang yata ang meron dito. Kasi nga paubos na din dahil gabing-gabi na. Naisipan ko ngang bumili ng sitaw na lang para aking adubuhin. four hundred fils na sitaw ang aking binili. Bali pag nasa Pilipinas is sixty pesos naman. At si Miss Bing's Vlog din ay napabili na rin ng sitaw. At meron din siyang nabiling okra. Todo action pa siya. Tinda siya ng gulay para lalaki pa siya at tatangkad. Pero ako kasi wala na ring pag-asa. Ito na nga yung mga tinda dito. Konti na lang. Kami nga ay magbabayad na. Kami magche-check ng aming uh, hapunan. Sa gabi na rin at pagod, galing trabaho, naisipan namin kumain na lang kami ng broasted. Yan lang kasi yung madaling kainin dito, broasted at kubos. Broasted po nila, parang fried chicken yata sa atin pero mas crispy po dito. Wala pong kanin yung kasama po nila dito sa manok is sa kubos. Parang kanin kasi nila ay kubos po siya. Tinapay na malapad na hindi ko rin maintindihan ang lasa niya nung bago pa lang ako dito. Tapon ko po ang kubos kapag ako'y nabigyan dati dahil hindi ko alam kung kinakain ba at saka hindi ko rin nagustuhan yung lasa. At andito na nga kami papasok sa loob ng bilihan ng broasted at nakapag-order na. At syempre, nag-aantay kami ng aming order. Habang nag-aantay kami ng aming order ay chika-chika muna. Ayan si Miss Bing's Vlog. Napakaraming chika. Kaya tagapakinig na lang ako dyan. May action-action pa yung nalalaman. Ang dating namin ni Miss Bing's Vlog ay parang nasa school kami. Siya yung nagtuturo sa gitna at ako naman ang kanyang estudyanteng tagapakinig. Mabuti na lang at maraming kwento si Miss Bing's Vlog kaya hindi ko masyadong naramdaman yung gutom at hindi ako masyadong nainip sa tagal ng aming order. Kasi bago yung mga chicken nila dito, niluluto pa lang kapag nag-order ka, tsaka pala silang magluluto, kaya super tagal. At naiwala ko pa nga dyan yung resibo, kaya tinatanong kami kung asan yung resibo. Sabi ko basta't ito lang yung order namin. Kasi di ko na alam kung saan ko tinapon yung resibo. Ayan na nga, nakikinig pa din ako sa kwento ni Miss Bing's Vlog. At nakasimangot na nga si Miss Bing's Vlog dyan. Hindi ko alam kung nagugutom na ba siya o nai-stress siya sa kanyang kinukwento. At syempre, ang aming pinag-uusapan dyan, ang aming topic ay tungkol sa aming vlog. Kung saan ba kami magva-vlog at sa future. Sana makapag-ikot-ikot kami sa buong mundo para makapag-vlog. Kahit hanggang sa pangarap lang kung matupad din naman namin. Masyado lang kaming advance mag-imagine. Kaya nga maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. At syempre sa pag-subscribe ninyo kay Miss Bing's Vlog Bahrain.
Maraming salamat din po. At thank you so much po sa inyong lahat sa pag-play ng aking mga videos. Nang dahil po sa inyo ay na-monetize na po ang aking YouTube channel. Kaya thank you so much po. Sana'y huwag kayong magsawa mag-support at mag-play ng aking mga videos kahit ito man ay kasawa-sawa na. Dahil malaking tulong na po yan sa amin, sa mga tulad naming nag-start pa lang mag-vlog.
Dahil
Kung hindi po sa inyong pag-subscribe, sa inyong pag-play ng aking mga videos ay hindi po ako mamonetize sa ngayon. Sana nga time will come, makapagpasalamat din ako sa inyo. Hello po sa inyong lahat. Saan mang sulok ng mundo kayo naruroon, mag-ingat po kayo lagi. Lalo na po tayong mga O F W. Lakasan lang po ang ating loob. Tapos sa ating pamilya sa Pilipinas. Wala na nga masyadong customer dito sa restaurant na to. Wala na rin masyadong tao sa labas kasi nga anong oras na din, mag eleven o'clock na ng gabi. At sa dami ng kwento ni Miss Bing's Vlog, sa dami ng mga buhay na aming pinag-usapan, nagutom na nga kami. Panay na ako sinya sa counter niyan. Hindi man kami mapera tulad ng iba dyan, pero hindi kami nagpapagutom. Make sure namin syempre na may laman ang aming tiyan. Dahil nga sa nagtatrabaho ka na buong araw hanggang gabi, kailangan mo na din kumain paminsan-minsan sa labas. Na kapag wala ka naman ng oras para magluto sa gabi tulad ngayon.
hindi
Hindi kasi kami kuripot sa aming sarili at lalong hindi po kami madamot, hindi po kami mapera, pero mas pinili po naming maging masaya at pakainin po ng maayos ang aming sarili.
dit
Nga kapag kami ang magkaproblema ay kawawa ang aming mga pamilya.
ti
Sinisikap po namin na makapag one to one to gabi-gabi para na rin makapag-exercise ang aming mga katawan. Dahil sa nagkakaedad na kami, mas pinili na naming maging masaya kisa naman makialam sa buhay ng iba. Mga gustong kumain ng broasted dyan, napaka-fresh po dito. Andito lang po to sa Subara banda, papuntang Nisto ng Gudaibiya.
ang medyo
Matagal-tagal nga lang ang kanilang pag-serve dahil nga niluluto pa talaga nila yung bawat order, hindi yung naka-ready na. Maganda po yung space dito kasi up and down, napakalapad po yung space doon sa taas, pero mas pinili po namin dito sa baba. Talaga kapag may edad na, hindi ka na masyadong uh, interesado umakyat sa hagdan. Pinili namin uh, sa corner, sa walang uh, mga tao. Ganun nga talaga siguro, gusto mo na ng tahimik na lugar. Pag medyo bata-bata ka pa, mas gustuhin mo sa maingay na lugar. At syempre sa mataong lugar. Dahil nga sa kami expired na, ito na lang kami sa medyo tabi-tabi.
nagalang at
Galang lang namin ang aming edad. Dahil sa kami gutom na, nakailang sinyas na ako sa counter niyan. Puro wait lang, wait lang ang kanilang sinasabi. Di ko naman na pinipressure o pinapagalitan o pinipilit sila.
At baka magalit at iserve sa amin ang half cook lang. Kaya medyo smile pa din ako kapag sinabi nila nga wait lang. Kasi nga ni-request ko din na i-well done nila kasi mas gusto ko yung medyo sunog-sunog ang pagkaluto. Pero nakailang sinyas na talaga ako dyan, ang tagal talaga iserve. Sinabi ko na lang sa kasama ko dyan, ano ba, mag-aantay ba tayo o gusto mong iserve nila ng half cook? Dahil nga sabi niya, antayin na lang natin. At ayan na nga, medyo gutom na kami dyan. Mag-aantay pa rin kami, malapit na mag alas dose ng gabi. Ngay magtataksi na lang pa uwi dahil masyado nang late dito. Andito nga po palang area na to sa Gudaibiya banda, kung saan ay marami kang makikita kaliwat kanan na puro Filipino. At marami nga mga Filipino ang nanirahan dito. Kasi nga maganda yung place dito kahit crowded siya. Andito na po lahat yung mga restaurant, napakaraming Filipino restaurant. At sa mga products ng mga Pilipino, meron talagang supermarket dito na puro Filipino products yung meron. Pampaganda man yan. Pagkaing Pinoy ay meron po dito, kaya parang nasa Pilipinas ka lang. Hindi mo talaga masyadong mamiss ang pagkaing uh, Pilipino. Kaya lang, meron din ibang mga luto na wala dito. At syempre, medyo may kamahalan din kaya mas maganda din minsan. O lagi ka kapag may time ay bumili na lang at magluto. Tulad ko kasi, pag nagluto talaga ako ng ulam, ilang araw ko yun maubos kasi ako lang mag-isa. Ulit na lang na inuulam. Dahil sayang din naman kapag itinapon mo. Lalo na wala namang pera pambili araw-araw ng pagkain o mamalingki ka araw-araw. Hindi naman tayo mayaman. Hindi naman tayo ganun ka laki ang sinasahod dito sa abroad. Mga bongga nga at mapepera, sobrang tipid sa sarili. Pero malaman mo talaga yung mga hindi mapera na tulad naming dalawa ni Miss Bing's Vlog. Inuuna namin binubusog ang aming sarili. Para naman makapagtrabaho kami ng maayos para sa aming pamilya yan. Oo nga naman, kapag ikaw nagkasakit dito sa abroad, hindi lang ikaw ang maapektuhan kundi ang buong pamilya na nag-aantay sa'yo sa perang ipapadala mo. Kaya kailangan din natin mag-ingat at kumain ng maayos. Okay lang yan na wala kaming savings, okay lang yan na wala akong ipon. Mahalaga ay mapagtapos namin ang aming mga estudyante. Sa wakas nga ay dumating na ang aming order na broasted at ito na nga ang maghatid sa amin. Nilagyan muna ng plastic ang aming table. At ako nga'y napatayo kasi nga may langaw. Kung nakita parating sa aming broasted. Kinuha ko ng broasted kasi nilapag na sa kabilang table. Dahil sa gutom na nga, excited na kaming kumain dahil uh, napaka-crispy ng aming uh, broasted. Spicy ang aming in-order. At ito na nga yung broasted na aming in-order. May kasama siyang french fries. Siyempre, ang pambansang kubos. Nagsilbing kanin nila dito ay ang kubos sa atin naman sa Pilipinas. Kapag may manok, syempre may kanin. At binilisan nga namin kumain dyan. Karang hinahabol kami ni Miss Bings kasi nga mag alas dose na talaga.
Hating gabi na kami nakauwi.
Ilang
Minuto nga lang ang aming upo dyan. Kami masyadong uh, nagmamadali. Parang nagugulat pa ang aming mga katabing table kasi kakaserve lang ng uh, broasted at naubos namin agad. Iniisip siguro nila na masyado kaming gutom. Hindi nila alam na masyadong gabi na at naghahabol kami sa oras. Tulad ko, maaga pa ang aking pasok. Kailangan kong matulog ng maaga dahil gigising din ng maaga. Yan yung mahirap, ang gigising kang may alarm. Sana makabawi man lang kapag nasa Pilipinas na. Mas masarap talaga matulog na walang alarm na gigising sa umaga. Yung gigising ka lang sa oras na gusto mo. Kailan pa kaya yun? Ito kasi sa abroad, kahit masama yung pakiramdam mo, kahit nga may sakit ka, kailangan mo pa rin bumangon at magtrabaho. Hindi kasi uso dito ang mag-excuse ka, hindi pwedeng mag-absent. Nang hirap sa buhay abroad at kailangan mo ring silbihan ng sarili mo. Wala kang maasahan sa abroad. Wala kang mautusan na bibili ng gamot. Mautusan man lang na lutuan ka. Sa abroad ay kanya-kanyang buhay. Ngayong iba dyan, nandito na yung mga kamag-anak, kaya hindi pa rin ganon. Kanya-kanya pa din yung diskarte sa buhay. Kasi nga, syempre, nagtatrabaho lang tayo dito. Kaya maswerte ka na kung may kapamilya ka dito nga mag-aasikaso sa'yo. Pero hindi uso yan sa abroad. Kamag-anak mo pa, dadalaw-dalawin ka na lang. Iba pa din sa Pilipinas. Kaya ka lang kapag masama ang iyong pakiramdam at pagsilbihan ka. Sa abroad, wala akong nakitang ganyan. Kanya-kanya talaga ang buhay. Pag may sakit ka, kailangan mong bumangon. At pag siniswerte, sarili mo lang ang magdala sa hospital para magpa-check up.
Dahil
Dahil nga naubos na namin at kami busog na din. Kaya isipan na namin lumabas sa broasted shop na to.
naisipan
At mag-walking kami ng konti para makapaghanap ng taxi. Kasi sasakay pa si Miss Bing's Vlog.
Malayo
Layo-layo pa ang kanyang bahay at dahil sa gabi na din, kaya sasakay kami. At ako muna ang bababa, tapos didiretso na siya pauwi. Lang ang buhay namin dito, trabaho at mag-relax. Ang yung way na alam naming makapag-relax ang maglakad-lakad sa gabi. At wala na ngang masyadong tao nung kami lumabas. Wala na rin masyadong sasakyan. Siguro nga ay nagpapahinga na rin sila kasi hating gabi na dito sa Bahrain. Halos sarado na nga yung mga shops na nadadaanan namin. Pero dito kasi safe pa rin siya maglakad. Siyempre, dobleng ingat na din kami. Mahirap na din magtiwala at hindi po kami basta-basta nagtitiwala.
at
Dahil sa gabi na, hanggang sa susunod po ulit na video. Maraming salamat po sa inyo. Huwag po kayong magsawa manood ng aming mga videos ni Miss Bing's Vlog Bahrain. Kahit wala man kayong matutunan sa aming video, sige lang, panoorin nyo lang. Talaga ay may natutunan ka sa iyong buhay, sa iyong mga karanasan sa buhay. Mga ka-O F W dyan, kahit saan mga lugar kayo sa buong mundo, mag-ingat po lagi at huwag magkalimot magdasal.
mag ar
Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po.